Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Bay. Naglalakad tayo para papunta doon sa may public market, doon sa simbahan. Naglalakad tayo dito. Ayan, ang ganda ng lugar dito guys. Oh. Ayan, nandito tayo sa highway ngayon habang naglalakad tayo. Shout out nga pala sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Yan, shout out sa inyo at good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Bay. Ayan, dito tayo nagsimula ngayon sa Barangay Talim. Ah, Maitim, Barangay Maitim pala. Ayan, naglalakad tayo dito. Ang ganda mga guys, ano? Ayan yung mga halaman dito. Ipakita natin sa inyo kasi matagal. Matagal na rin tayo na hindi nakapag-vlog dito. Ayan yung mga halaman, oh. Ito yung papaya din na mababa lang. Ayan, may mga bunga. Ayan, naglalakad tayo dito. Medyo matraffic dyan sa stoplight. Ayan yung mga halaman, oh. Sa gilid-gilid. Ayan mga guys, nandito tayo naglalakad na, oh, sa highway pa rin. Papunta tayo doon sa market sa, sa, sa plaza-plaza nila rito sa may simbahan. Ayan, dito tayo sa highway ngayon naglalakad. Ang ganda, oh. Ito naman kasi papuntang Santa Cruz ang nilalakaran natin. Okay guys, samahan niyo tayo ayan, habang naglalakad tayo dito. Ayan mga guys, oh, uh, habang nandito tayo naglalakad, nadaanan naman natin dito yung mga halamanan, no. Ayan. Ito yung produkto sa karamihan sa bayan ng Bay. Yung mga halaman. Along highway lahat ito guys, ang bilihan ng mga halaman dito. Kaya sa mga mahilig bumili ng halaman, ayan, nandito lang yan sa bayan ng Bay. Uh, along highway lahat. Hanggang doon sa boundary ng Calauan, Calauan Laguna sa Bay. Ayan. Yung mga halaman dito mga guys, oh, mga bagumbilya. Habang naglalakad tayo dito, nakikita nyo yung mga halaman na napakarami. Yan mga guys, oh, napakarami. Ah, shoutout nga pala kay Ma'am Sonia Tiston. Ayan ma'am, shoutout sa inyo. Ayan.
Uh, thirty-one ngayon at uh, disperas ng mga patay. Bukas ay November one na. Tigdalalaw na sa mga ting pamilya, sa mga pamilya natin na uh, pumanaw na para walang kapiesta ng mga patay. Ayan. Holy Week, ano tawag dito, yung Halloween. Ayan. Andito tayo ngayon sa bayan ng Bay. Uh, pero dito. Nandiyan lang sa kabila yung bayan ng Bay. Ayan, dyan sa kabila doon. Kaya ikot lang tayo rito para makita nyo. Kasi ito, pinapakita ko lang sa inyo yung mga bilihan ng mga halaman dito. Ayan. Uh, shout out nga pala din kay Idol uh, Isarog. Ayan, shout out si Idol. Ayan, nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Bay. At naglalakad tayo dito sa highway. Adventure naman sa paglalakad. Dahil wala tayong service. Ayan, ganito lang talaga maglakad. Ayan, dito yung mga halaman na magaganda. Ah, bagong bilya oh. Ayan. Katatapos ko lang kasi kumain kaya hindi gaano mabilis yung lakad ko. Ang ganda ng halaman dito, kulay pula oh. Kaya mga guys, ito yung tulay na pinalakihan nila oh. Ayan. Pinalakihan niya dito. Kaya yung mga guys, oh, walang mga walang basura rito lumulutang kasi sinasala yun doon sa taas. Ang ganda. Oh, ayan lang yung bayan ng bayan, bayan ng Bayo, ayan sa kabila. Eh, naglalakad lang tayo rito para ipakita natin sa inyo. Ayan, no. Ba, walang basura na. Malinis yung ilog dito. Bawal magtapon ng mga basura dito sa ilog. Ayan mga guys, oh, ang ganda ng kwan nila dito. Ayan. Ayan yung I Love Bay. Ang ganda tingnan. Ito yung rebulto sa ating bayani na si Doctor Rizal. Ayan. Napakaganda guys. Uh, tatawid tayo dito ngayon. Papunta tayo doon sa market at sa plaza nila. Tara, samahan nyo. Yan mga guys, uh, tatawid tayo ngayon dito para uh, doon tayo punta ng palengke.
Ayan yung mga commercial building dito sa bayan ng Bay. Yan ang ganda oh. Yan papuntang Maynila na mga guys. Yan yung papunta na doon, papuntang Maynila to. Tapos itong kasalubong natin, yan papuntang Santa Cruz, Laguna. Saka papuntang San Pablo yan dyan. Pag kumanan ka. Yan. Tara, samahan niyo ako guys, uh, papunta tayo doon sa bayan. Mga guys, oh, nandito na tayo sa bayan ng Bay. Malapit na tayo sa palengke nila rito. Ikot-ikot lang tayo dyan at pupunta naman tayo doon sa may simbahan bago tayo umuwi. Kaya at least na uh, pakita ko naman rito yung bayan sa Bay. Uh, shout out sa lahat natin mga subscribers, sa ating mga bagong subscribers, sa mga viewers natin yan. Shout out sa inyo. At uh, bukas ay piyesta na ng patay, pizza uno na, November one na. Celeb- uh, celebration naman ng mga patay bukas. Ngayon ay nag-uumpisa na yan, dumadami ang tao sa mga sementeryo. Maganda mga guys na bago tayo pumunta ng palengke, ay bibili muna ng gamot. Nadaan muna ako rito para makabili ng gamot. Kasi hindi ako nakabili ng gamot ko. At mahirap din na may maintenance. Ayan, ito yung elementary school nila oh. Bay Central Elementary School. Ayan oh. Nandito na tayo sa public market. Bibili muna ako ng gamot guys bago tayo mag-ikot-ikot dyan sa looban. Ay tin tinda pa naman ngayon. Ayan. Diyan tayo bibili oh. Okay guys, uh, saglit lang at tayo bibili muna. Ayan. Ayan mga guys, nandito tayo ngayon oh. At uh, para pakita natin sa inyo. Ayan. Sa iyo public market ngayon ng Bayan sa Bay. Ay araw ng tinda pala ngayon, Biyernes. Ayan. Lakad-lakad lang tayo dito sa looban kasi masikip din dyan eh. Ayan, ito yung simpleng uh, palengke pero malinis guys yung market dito. Maganda.
Ikot-ikot tayo dito. Ayan. Yan, ito yung market. Dito na yung aking mga kaibigan dito. Marami akong mga kaibigan dito. Ayan. Ito yung karnihan, manukan. Ayan, yung itong aking kaibigan.
Hi.
Hello. Ayan, yung kanyang paninda. Malapit na maubos.
Konti na lang, konti na.
Oo.
Ako.
Pako. <laughs> Kaya,
Para daw siya makita.
oo.
Alibasa.
Ayan yung mga, ayan mga guys, oh. Sariwa pa yung mga kanila, yung sariwa pa yung mga kanila.
Mamaya mapapanood ako. Pinapanood ko lagi yan eh.
Yan, Europe, European. Ayan yung mga,
Hi. Hi.
ayan guys, oh, ito lang yung kanila, ate, oh. Pangalan. Ayan. Doon na. Ayan mga guys, uh, ikot-ikot lang tayo rito kasi may music doon sa kabila. Hindi tayo pwede dyan sa may music. Ayan, yung mga karnihan naman dito. Ayan. Araw ng tinda ngayon sa Biyernes. Hindi ko alam na Biyernes pala, nakalimutan ko na yung tinda dito. Kaya maganda rito, simple lang guys, pero maganda ang public market dito. Malinis. Ito naman, mga prutasan dito. Ayan, mga prutasan. Ayan oh, galing oh. Ayan yung mga ukay-ukay dito. Diba? Ang ganda. Ayan. Ito yung, nandito yung aking tindahan ng aking kaibigan. Kaya hindi na ako pupunta doon kasi may mga daming music.
Sandaan na lang lahat ng klase ng
Ayan.
Ayan. Ngayon dito tayo sa pana, papunta naman tayo dito sa may simbahan.
Tanungin mo na yung ano mo.
Ayan mga guys, bago tayo umuwi, daan muna tayo dito. Ayan, yung mga panila rito, ang linis oh. Kahit sabi mo na sa palengke to, pero yung mga kan dito malinis. O, di ba? Ganyan pag may mga disiplina, uh, malinis yung ilog. Isipin nyo palengke na yan ah. Dapat marumi yung daming tinatapon. Pero dito bawal kasi may ordinansa yan dito na bawal magtapon ng mga basura. Ayan, ganyan po maganda talaga pag malinis sa isang bayan na isang yung mga ilog na pangalagaan, maganda ang kinalalabasan. Malinis, walang kwan, walang basura na lumulutang. Kaya ayan ang kagandahan dito. Kaya hindi tayo nakapunta rito nung piyesta ni San Agustin. Kasi busy rin si Papa Lon sa trabaho kaya hindi tayo nakapunta dito. Eh sa Santa Cruz naman matagal-tagal din ang kwan doon kasi medyo uh, March pa yun, March eleven pang kwan doon. Start sa kanilang kapiyastahan. Yan, ito naman yung mga bilihan ng mga bulaklak. Yan dito. Kasi bukas ay araw na ng mga patay. Kaya dito, malapit lang kasi ang cemetery rito guys. Ayan. Yung mga bilihan ng mga halaman dito, mga bulaklak. Diba? Oh. Ayan, yung mga bulaklak dito. Ang dami mga bulaklak dito. Yan isang, isa rin simbahan na pinakalumang simbahan din dito sa Bay. Napakaganda. Ayan mga guys. O, di ba? Oh. Grabe simbahan dito, napakaluma. O, di ba? Ang ganda.
Ngayon tayo uuwi na guys. Ayan. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. At nakarating naman tayo dito sa bayan ng Bay. Nakapasyal-pasyal muna tayo rito. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna ang ating pagbablog. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!